Inanod yung tubig ang ating tanim mga boss. Ayan. So sobrang lakas ng ulan kagabi. So dito ay dumaan ang tubig na malakas. Ayan. Dito naman tayo, pupunta tayo dito sa tumutubo na sili nating labuyo. Kasi ano, itsura ng labuyo natin. Marami na siyang bulaklak. Yung itsura niya. Ayan o. Yan. So ating titingnan dito. Dito yung dumaan ng malakas na tubig kagabi. Parang napadpad yung mga ano. Yun o, yung daanan ng tubig. Yun talagang kinakalaban ng mga tagatanim ng mga halaman. Kapag hindi po natin na masyadong nalagyan ng mga kanal yung taniman natin, talagang nadadali ng tubig kasi napakalakas ng tubig kagabi dito sa area natin. So yung mga kamatis na ano, yung mga puno ng kamatis nadadali ng tubig. So medyo maganda na sana yung tubo ng kamatis natin, mayroon ng mga maliliit na bunga. Saka dito ay gumaganda rin yung mga ano natin, yung tubo ng ating siling ano, labuyo, dahil ay medyo sobrang lamig ng panahon, no? So ayan, may intercropping tayo na ano sa ating ano, labuyo. Ito ay napakabilis ng tumubo ng ating tanim, kaya lang ay yung ibang area ay na ano talaga, na soil eroded dahil po ay malakas ang ulan. So, napakabilis ng lumaki yung mga ano natin, yung kamatis. Saka mayroon na siyang mga bunga. So ayan. Dito naman ay talagang lumalago yung ano, yung sili na labuyo. Ito medyo kumulot ang dahon, no? Yan. Alam nyo ba mga boss na mayroon akong i-share sa inyo? Para lang po sa mga bagong mga nagtatanim ng sili, no? Kung ikaw ay matagal na po nagtatanim, pwede mo naman i-scroll ang video na ito. Pero kung halimbawa ikaw ay bago pa lamang nagsisimula sa pagtanim ng sili, Ay napakahalagang malaman mo ito, no? Alam nyo kasi yung area na ito ay frontage ng sakit na tinatawag ditong fungi, no? Fungi. Yung fungi na bakterya na nagmula sa lupa. Kasi ito ay na area ay palagi pong tinataniman ng kamatis noon, no? Ng isang tagatanim ng kamatis dito, no? Tapos yung kamatis dito ay habang tumutubo mga boss ay nalalanta o kaya nabubulok yung puno niya mula sa kanyang mga ugat, no, sa ilalim hanggat nalalanta na lang o kaya nabubulok. Kaya hindi talaga nakasurvive yung mga tanim rito. Pero mas lalo tong sili mga boss, no, masyado siyang madaling madapuan, no? Madaling mahawaan ng sakit. Kaya sa sili na ito ay nakikita nyo na ito mayroong namamatay dito noong nakaraang ano, pero isang puno lamang. Pero kung hindi po tayo nag-a-apply ng ano, yung sekreto natin dito ay hindi po magkakaroon ng mga ganitong edad ng sili mga boss. Nagsisimula pa lang na magbulaklak, marami na talagang mamamatay kapag hindi mo alam yung mga sekreto, no? So mayroon tayong sekreto na secret reveals tayo dito mga boss, no? I hope na tatapusin mong video na ito para mahigit maunawaan mo, no? Hindi lang tayo magsisimula lang sa pagpanood video na ito kasi ang point talaga natin nasa dulo, no? So mayroon tayo ditong ina-apply na dinidilig natin, kumbaga sa Bisaya pa, bisbis, no? Eh, dinidilig natin sa puno para po na maiwasan natin pagkamatay o pagkalanta ng ating tanim, no? Yun po ang tanging paraan, no? Sa ibang video ay kinuwento ko na o kaya sinishare ko na sa inyo yung sekreto natin. So, yung sekreto po natin ay dinidiligan po natin bawat linggo. Ano po ang pangdilig natin? Yun ang tanong. So, ang katanungan nyo po ay ano ba ang gamit natin dito? As I said, nasabi ko na sa ibang video kung ano yung dinilig natin. In short, hindi na natin patagalin yung istorya. Gumagamit po tayo ng Nitrabor dito sa area na ito. Halos yung mga tanim po natin hanggang dyan, oh, yung bago na yan, yan. Hanggang doon sa hitaas, gumagamit talaga tayo hanggang sa yung kamatis, ginagamitan natin yan ng Nitrabor calcium.
Yun po ang ginagamit natin. Kasama po ang, excited na ba kayo makinig, no? Kasama po ang Pungopre, no? Mahalagang tandaan mga boss, no? Kailangan pag baguhan ka lamang, no, ay panoorin mo talagang video na ito, no? <coughs> Kung nakatulong sa iyo, huwag mo kalimutan i-like or i-share ang video natin para may pakinabang din kami sa aming pagtuturo sa mga bagay na napakahalaga, no, as a farmers, no? Kung magsasaka kayo at nagtatanim kayo ng mga halaman katulad nito, sili or etc., like ng kamatis, mahalaga na matandaan mo yung pang-prevent talaga sa fungicide. Kasi pag nagtatanim tayo, kaya natin na ibigay yung pang-spray, mga pangpataba, pero yung pang-prevent naman sa pagkamatay ng ating halaman, hindi mo alam, sigurado po na kawawa po tayo. Kaya yun po ang gamitin, no? Ang sekreto po ay idilig lang lamang natin sa isang 16 liters na tubig, ihalo natin ang isang can, no? Isang lata na sardinas yung calcium doon. Isang lata lang po sa 16 liters. And then lagyan po natin ng Pungopre. <coughs> Pwede na yung ano, yung 2 tablespoon, no, sa isang ano, sa isang medyo matapang na ngayon eh. Sa isang 16 liters na tubig, pwede na yung 2 tablespoon na Pungopre. Color blue yun mga boss, kung makikita nyo. Yun po ang ginamit po natin dito kasi ay naghahalo po tayo sa drum, no? Kaya hindi po natin masyadong ma-illustrate yung kung magkano talaga ang counting, pero pwede na yung ang 2 tablespoon sa 16 liters, no? Matapang na nga yan eh. Pero wala namang ano, overdose yung Pungopre. Eh patindi ko sa inyo yung Pungopre kasi prevention yan sa fungicide. Ayan lang. So maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan i-like ang ating video.